Hi guys! So muli na naman nagbabalik ang inyong tinderang Mindorenya, si Enyang Vlog. Another day, another vlog na naman tayo mga katindera. So for today's video nga guys, ang topic natin is, magkano nga ba ang tamang tubo sa mga paninda sa sari-sari store? So bago ko po umpisahan yung topic natin, disclaimer lang, ito po ay sarili kong opinion. Depende po kung gusto nyo siyang i-apply sa inyong sari-sari store. Depende rin po kung sa tingin nyo is applicable itong markup na i-discuss ko sa inyo sa inyong tindahan. So simulan na natin guys. So para po sa akin, wala naman talagang specific na tamang markup na gusto mong ipatong sa iyong tindahan. Depende yan sa sari-sari store owner o dun sa may-ari ng tindahan. Pero commonly, nagre-range ang patong from five percent up to twenty percent. So, depende kung gaano ba kalaki yung iyong sari-sari store. Siguro kapag mga wholesaler ka, wholesale or retail store ka, nagpapatong siguro sila ng three percent to five percent. Pero kapag retail store ka naman, pangkaraniwan na yung ten percent up to twenty percent. So, dito sa aking sari-sari store guys, ang patong ko po is ten percent, fifteen percent, at saka twenty percent. So, discuss natin yan guys. Paano ba yung way ko ng pagpapatong dito sa aking tindahan? So, depende po yan sa presyo. So, yung ten percent ko kapag ang presyo ng puhunan ay nagre-range ng, ah, forty pesos pataas. So, ten percent po yung patong ko doon. fifteen percent naman po kapag simula, um, kasi yung twenty percent ko from, from five pesos up to, ah, twenty-nine pesos. So, yung fifteen percent ko is from thirty pesos up to thirty-nine pesos. So, yun yung range ko ng pagmamark up dito sa aking sari-sari store. So, bakit nga po ba iba-iba yung patong natin? Minsan may mga pagkakataon na, ay, bakit dun sa kapitbahay ko, mas mura yung ganitong tinda, sa'yo mas mahal ng piso, mas mahal ng dos. So, pwede po na iba kayo ng pinagbilhan na supplier at mas mahal yung binilhan mo kaysa sa binilhan ng kapitbahay mo. Pwede din naman na mas gusto niyang mas mataas yung kanyang markup kumpara sa markup mo. So, depende nga po yun. Tapos, mapapansin nyo rin, sa ibang lugar, mas mahal sa kanila kasi nga po, pwedeng mas mahal sa kanila yung item na yun kumpara dun sa lugar mo. Pwede din namang mas mura sa'yo at mas mahal sa kanila.
Pero guys, ito lang, mapapayo ko lang. Kung halimbawa kasi na halimbawa medyo malayo kayo sa pamilihan, siguro mga tatlong sakay pa, apat na sakay, maglalakad ka pa, ma- kumbaga parang in short, buwis buhay bago ka makababa at makapamili, medyo mataas na markup yung kailangan mo. Kasi syempre guys, yung expenses mo na lang sa pamasahe, yun na lang, kumbaga yung sa pagod mo sa pamimili. Diba? Sobrang hirap nun. Tapos magma-markup ka lang ng ten percent. Medyo parang talo ka dun. Baka talunin ka pa dun sa ginastos mo para dun sa bayad mo, sa ipinamasahe mo, sa ilang sakay mo. So guys, kinukonsider yon. Hindi po tayo porke sinabi ng, ay, ano, dapat pala ten percent, fifteen percent, twenty percent lang yung patong ko. Hindi po. Depende po yan sa layo mo. Baka naman meron ka pang limang sakay bago ka makapamili, eh, yun lang yung patong mo. Talo ka doon. Meron naman po tayo na mas kokonti lang yung patong niya kasi baka naman ilang step lang sa pamilihan, nandun na siya, di ba? Walking distance. So, pwede yon. Tapos minsan nagkakatalo rin tayo. Bakit may mga instances na mura sa ibang tindahan, mahal sa'yo? Or mura sa iyo, mahal sa kanila. So, meron po pa kasi tayong, meron kasi ng mga nabibili na nakapromo. Tapos, sa halip na ibenta niya ng normal na price, pinopromo din niya sa kanyang sari-sari store. Para nga naman, uh, nakakahata kasi yun ng customer, guys. So, ako, mahilig akong gumawa ng mga ganong idea. Yung halimbawa, nabili ko siya ng promo, tapos, ah, uh, gusto ko siyang palakasin sa aking tindahan. Tas, kasi na, nakakabenta naman ako nun kahit papaano. Binibigay ko rin siya ng promo sa aking customer. Nakakadagdag kasi yun ng customer, guys. Nakakahatak yun kahit papaano. So parang, ay, dun man din kay ano, mura yung ganyan. O. Sa akin ngayon, guys, yung top kape ko na creamy white na single, five pesos ko lang siya binibenta kasi nabili ko siya ng promo. And malaking bagay yun kasi talagang hinahabol, hinahabol ng ating mga customer yung mga ganun. Imagine, single na kape, limang piso lang. Eh, pangkaraniwan sa single na kape, nagre-range yan from seven to ten pesos. So, ang laking bagay na sa halagang limang piso, meron ka ng kape. Sa sampung piso, may dalawang ka- kape ka na sa halip na isang kape lang yung mabibili mo, di ba? So, yun guys. So, yun guys, dagdag ko pa. Hindi naman porket wala tayong specific na kinukonsider kung magkano nga ba yung dapat ipatong sa ating sari-sari store, ay magpapatong na tayo ng sobrang laki. Siyempre, kukonsider nyo rin kung halimbawa dyan sa area nyo, napakarami nyong may sari-sari store. Halimbawa is anim kayo dyan, pito kayong naglalaban-laban at naghahati-hati sa customer. So, syempre, kukonsider mo rin na hindi naman ganun kataas yung ipatong mo kasi baka naman ang maging resulta nun ay hindi ka na mabilhan. Tapos sasabihin mo, ba't kaya walang bumibili sa akin?
Bakit kaya hindi nila ako pinupuntahan? Bakit kaya hapon na ay wala pa akong benta? Kasi baka naman obvious na obvious na sobrang laki ng patong mo. Eh, napakalapit mo naman pala sa pamilihan. Napakalapit mo naman pala sa grocery. Isang sakay lang nandun ka na. So, isa sa goal natin bilang isang sari-sari store owner ay yung makahanap tayo ng supplier sa pinakamababang halaga yung kanilang item na ibinebenta. Halimbawa, di ba meron nga tayong iba't iba tayo ng pinagpamamilihan. Ako, isi-share ko sa inyo, hindi lang ako sa isang grocery namimili. Meron akong halimbawa limang grocery, tapos sa kakapamili mo dyan everyday, halos nasasaulo mo na yung mga presyo. Minsan, ay itong item na to, mababa to kay grocery B. Tapos itong item na to, mababa to kay grocery A. Diba? Kino-consider mo yon para at least, kahit papaano, eh, mapababa mo yung presyo mo at makalaban ka dun sa iba mong, ah, mga kakompetensya sa iyong area. So yun guys, balik lang tayo. So, gaya nga na sinabi ko kanina, para makalaban ka rin dun sa ibang, ah, ah, nakapaligid sa'yo na sari-sari store. Pero hindi ibig sabihin nun ay nakikipag-price war ka na. Kumbaga, kinukonsider mo rin para kahit papaano makahata ka ng customer. Ako, syempre, sa sari-sari store ko guys, ito lang. Hindi ko masyadong, ah, pinapansin o binibigyan ng atensyon yung presyuhan ng aking mga ka-, katabing tindahan. Nakapokus ako kung paano yung standard na presyuhan sa akin. Pero syempre, pinakamaganda rin kung nasa tama yung presyuhan mo. Para at least puntahan ka talaga ng customer. Kasi guys, malaking bagay sa mga customer yung makasave sila ng piso, dalawang piso, tatlong piso, hanggang limang piso. Kung sa, sa isang bilihan nila ay makakabili sila ng apat na item. At yung item na yon ay mataas sa iyo ng dalawang piso bawat isa, abay may eight pesos na silang nasave. Sayang din yun. Makakabili ka pa ng paminta, ng toyo, ng suka, dun sa nasave nila. So, malaking bagay. So, ako, kung ako magiging customer, abay, kukonsider ko yon, di ba? Kahit pa medyo malayo yung lakarin ko at mas mura naman dun, abay maglalakad ako kasi malaki yung nasisave. So, minsan yun yung strategy ng mga, alam mo yun, tabi-tabi tapos ikaw yung nasa dulo. Talagang konti lang yung pinapatong nila para at least mabilhan sila. Pero guys, wag naman yung sobrang lala na talagang halos ipamigay mo na yung, yung paninda mo. Kasi baka naman sa kakahabol mo na mababa yung presyo mo, at the end, malugi ka na. Talo ka na pala eh. Hindi mo na na, Hindi mo na namomonitor na, ay, hindi na pala swak yung aking pinapatong dun sa expenses ko. Talo na pala ako kasi sobrang liit lang nung pinapatong ko para lang mabilhan ako. Eh, nagbabayad ka ng kuryente. Siyempre, may konsumong kuryente ang tindahan. Halimbawa, umuupa ka pa, di ba? Kinukonsider din yun, guys. Napakaswerte mo kung sa'yo yung pwesto. Pero kung may binabayaran kang upa, kinukonsider yan. Eh, paano kung, halimbawa, uh, ikaw ay nagsasakay lang, tapos ibinabayad mo pa syempre yung mga paninda mong isinasakay. Malaki yung bayad. So, kinukonsider din yun. Swerte mo na lang siguro kung may service ka, gasolina lang yung problema mo. Pero sa panahon ngayon, napakataas na rin ng gasolina. Kasi, kaya malaking bagay din kung sobrang baba nung pinapatong mo. So, dun ka lang sana sa standard. Kung ano yung sa tingin mo na ito yung akma. Ah, uh, hindi naman kasi talaga pare-parehas minsan ang presyuhan. Minsan may difference piso, dalawang piso, ganyan. Minsan mababa sa'yo, minsan mataas sa kanya, minsan mababa sa kanya, mataas sa'yo. So, depende pa rin yan. Pero as much as possible, payo ko lang guys, hanggat maaari, dun kayo sa standard, dun kayo sa lalago yung sari-sari store nyo, hindi yung sa palugi. Kasi kaya nga tayo nagtitindahan is para kumita, para umasenso, para lumago. Hindi para libangan lang, hindi para may magawa ka lang, hindi ka mainip sa bahay, alam mo yon. Siyempre, uh, sources of income natin to, dagdag para dun sa, kumbaga kung may nagtatrabaho pa sa pamilya mo, pandagdag baga. Alam mo yon. Pero sooner or later, kung maganda yung pagpapatakbo mo, ito na yung maging main sources of income mo. Basta seryosohin mo lang. So, yun guys, yun na lang muna ang masashare ko sa inyo for today's vlog. Sana ay may napulot kayo. Sana ay meron kayong, uh, may ma-benchmark kayo sa mga sinabi ko at may apply nyo rin dyan sa inyong sari-sari store. At kung meron pa kayong idea regarding dito sa topic na to, please comment down below para at least ako bilang sari-sari store owner ay meron ding makuha na idea galing sa inyo. At malay nyo, applicable yun sa aking sari-sari store, may apply ko din. So, yun na lang muna for today's video, guys. Please do subscribe my YouTube channel, Enyang Vlog. Bye-bye!